Ay mga boss, yung ating gagawin ngayon ay ayaw mamatay yung ilaw yung kanyang stoplight. So hindi nakaapak yung brake pedal yan mga bossing oh. So nakailaw yung stoplight niya. Mazda C X seven. Check natin yung kanyang stopper ng stoplight switch. Kasi ito yung kadalasan na nababasag. Ayun oh. Nakita ko na agad mga boss. Durog nga yung kanyang stopper. So lalagyan natin ng stopper to mga bossing ng stoplight switch. Kaya nakailaw yung kanyang stoplight.
Ako siguro sa Mazda. <laughs> Meron.
So ayun mga boss,
Malamang meron ito sa Mazda.
lalagyan muna natin ng temporary stopper tong kanyang stoplight switch.
Oo. Oo.
So ito muna ilagay natin yung Torx.
Oo.
Ito muna ilagay natin mga bossing, para lang hindi umilaw yung kanyang stoplight. So ayun mga boss, nalagyan na natin ng stopper yung kanyang switch. Ito yung kanyang switch mga boss oh. Ito yung nilagay natin na Torx.
Yan na, oo. Oo.
Tapos nilagyan na natin ng flat washer para hindi siya mano, para tumibay po.
Para ng lock washer ano? Para hindi kumalas.
So check natin.
Sige, sige. Pipreno ko, ah.
Dahil sir. So ayun, wala na oh.
Wala na nga, eh.
Preno mo sir. Okay. Isa pa. Bitaw. Preno. Okay mga boss, suwabe na yung ating nilagay na stopper ng stoplight switch ng Mazda C X seven. Balik ko lang sir.